Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Tatlong Munting Anghel at ang Nawalang Liwanag. Naiinip na sa langit ang tatlong munting anghel. Para bang kulang ang katahimikan doon, kulang sa pagtulong, kulang sa pagdamay. Kaya isang araw, nagpasya silang bumaba sa mundo. Hindi para magpakitang gilas, kundi para tumingin, tumulong, at umalalay kung kinakailangan. Napadpad sila sa isang tahimik na nayon. Pero sa unang sulyap pa lang,
Parang may mabigat na damdamin dito.
napabulong ang unang anghel.
Oo nga, parang ang lungkot ng hangin.
Sagot ng ikalawa.
Magkanya-kanya muna tayo. Baka sa paghihiwalay natin, mas malinaw nating makita kung ano ang dahilan.
Mungkahi ng ikatlo. Pumasok ang unang anghel sa isang bahay. Maayos, moderno pero malamig, hindi sa temperatura kundi sa damdamin. Si ate, abala sa iPad. Si kuya, nakatutok sa laptop. Si tatay, nanonood ng T V, habang si nanay nasa kusina. At sa isang sulok, si Esang, ang bunsong anak, tahimik na naglalaro ng manika.
Ano ba yan? Wala man lang akong makalaro.
Bulong ni Esang, halatang sabik sa yakap at pansin. Napakagatlabi ang anghel, isang bahay, pero kanya-kanyang mundo. Sa paaralan naman napadpad ang ikalawa, maingay, masigla sa una, pero sa masusing pagtingin, may tensyon.
Hoy, Behbong! Taba! Taba!
Sigaw ng isang estudyante habang nagtatawanan ang iba. May mga guro pero tahimik lang, pagod na, walang magawa kundi magtimpi.
Wala na bang bait at respeto ang kabataan ngayon?
Bulong ng anghel, hindi ito ingay ng kasiyahan, kundi ingay ng kawalang galang.
Ang ikatlong anghel ay sa kalsada napadpad. Mabaho, puro basura, at parang walang pakialam ang mga tao. Walang disiplina, walang malasakit.
Akala ko sa langit lang ang may ulap. Dito pala, may amoy at dumi rin.
Biro pa niya sa sarili, pero halatang nasasaktan. Ang kalikasan ay sumasalamin sa kalooban ng mga tao. At sa nayong ito, tila ba nalimutan na ang kabanalan ng kalinisan? Nagtagpo ang tatlong anghel sa isang maliit na simbahan. Ilang tao lang ang naroon, nagdarasal, pero karamihan sa mga upuan ay bakante.
Saan na ang pananampalataya?
Tanong ng unang anghel.
Iba't ibang suliranin, pero iisa ang ugat, nakalimot sila.
Sagot ng ikalawa.
Pero may magagawa pa tayo.
Dagdag ng ikatlo. Dininig ni Bathala ang panalangin ng tatlong anghel. Hindi niya inutos na kumilos ang mga anghel. Sa halip, siya mismo ang kumilos, sa paraang masakit pero epektibo. Nagkasakit ang maraming taga-nayon dahil sa dumi ng kapaligiran. Napilitang maglinis ang lahat. Natutong magtulungan. Natutong maghiwalay ng basura. Nakita ng ikatlong anghel ang pagbabagong iyon at napangiti. Sa paaralan, isang bagong punong guro ang dumating sa paaralan. Mahigpit pero may puso. Nagpatupad ng regular na pagsamba. Dito natutong muling magdasal ang mga bata at unti-unting nagbago ang kanilang asal. Muling sumigla ang loob ng ikalawang anghel. At ang pamilya ni Esang, halos mawalan sila ng anak nang magkasakit ang bata. Doon sila natauhan, binaba nila ang gadgets, nagsalo-salo sa hapag, nag-usap, nagtawanan, naging pamilya ulit. At ang unang anghel, hindi na lang ang ngiti ang ibinigay, napaluha siya sa tuwa. Unti-unting napuno ang simbahan. Muling narinig ang mga dasal. Muling nabuhay ang pananampalataya. Nagkatinginan ang tatlong munting anghel. At sabay na nagsabi.
Hindi man tayo ang gumawa ng pagbabago. Ginamit tayo ni Bathala para sila'y gisingin.
At lagi tayong narito. Laging handang tumulong.
Sabi ng ikalawa.
Halina, baka may isa na namang bayan ang naliligaw ng landas.
Sigaw ng ikatlo. At muling lumipad ang tatlong munting anghel, dala ang pag-asa at liwanag sa mga puso ng tao.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi masaya, magiting at
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound. It's power. It's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.